Magandang araw mga Mars! Ako si Star Rodriguez Piccio at samahan niyo ako sa panibagong episode ng Beauty, Health at iba pang Tips. Ibinahagi ng Cleveland Clinic Foundation ang pagtutunaw ng pagkain at pabago-bagong hormone ay isang malaking issue para sa karamihan. Nagdudulot kasi ito ng cyclical bloating. Ang sanhi ng pagiging bloated ay ang tinatawag na excess intestinal gas o gas sa bituka. Ang iyong menstrual cycle ay isa ring karaniwang sanhi ng bloating. ten percent hanggang twenty-five percent ng mga malulusog na tao ang nakakaranas ng bloating. Ang bloating ay isang kondisyon ng pamamaga o paglobo ng tiyan pagkatapos kumain. Sampung porsyento lang ang nagsasabing regular nilang nararanasan ito. Samantalang seventy-five percent naman ng mga kababaihan ang nakakaranas ng bloating bago at habang may buwanang dalaw. Kapag mas maraming kinain na mayaman sa carbohydrate, mas matagal ang iyong proseso ng pagtutunaw. Isa yon sa dahilan ng pagiging bloated. Bukod dito, isang factor din ang sobrang bilis ng pagkain. Para iwas bloated, narito ang mga dapat tandaan ayon sa isang Filipino content creator na si Doctor Winston Kilimanguru, kilala bilang Doc Kilimanguru. Una, huwag humiga agad pagkatapos kumain. Practice walking for thirty minutes after eating para mabilis bumaba ang iyong kinain. Nakatutulong din ito para mas mabilis matunaw ang mga carbohydrates sa ating katawan. Pangalawa, eat slower. Huwag kang nagmamadali. Kapag nagmamadaling kumain, mas maraming hangin ang nalulunok. Mas maraming hangin ang pumapasok sa ating tiyan. Alam nating mayroong mga busy at talaga namang kulang na ang oras para kumain. Sabi nga ni Doc Kilimanguru, if you can't eat slow, then you eat light. Kung alam mong kukulangin sa oras ang pagkain mo, kainin mo lang muna kalahati. Tapos, kainin mo lang ang ulit yung isa pang kalahati para sa merienda. Panghuli, drink water after eating. Pero hindi isang diretsong isang baso ang uubusin.
Drink and sip. Dahan-dahan lang to prevent bloating. Kung iinom ng isang biglaan, mas malaki ang posibilidad na marami ring hangin ang papasok sa iyong tiyan. Ang gas ay isang natural na byproduct ng panunaw ng mga kinakain natin. Ngunit ang sobra-sobrang intestinal gas ay nagreresulta ng pagkawala ng panunaw kaya nagiging bloated. Ang intestinal gas ay nagmumula sa gut bacteria o ang bakterya sa bituka na siyang nagtutunaw ng carbohydrates. Ang prosesong ito ay tinatawag na fermentation. Kaya hinay-hinay lang sa pagkain, gayon din sa tubig para iwas bloated. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng himpilang T V forty-eight at ng pamahalaan panlalawigan ng Nueva Ecija sa ilalim ng pamumuno ni na Governor Aurelio Umali at Vice Governor Anthony Umali sa pakikipagtulungan ng Provincial Health Office.